Mga kapatid, pinagpalang araw po sa inyong lahat. Palapit na palapit na po ang Adbyento. Tayo po'y nasa huling linggo na ng karaniwang panahon. At sa wakas, natapos na rin po yung pagpapahayag ng Panginoon tungkol sa katapusan ng mundo. At ngayon po ay binanggit niya yung tungkol sa talinhaga ng punong igos. Alam po niyo, mga kapatid, life, human life is full of shifts and full of promises. At gayon din po, dahil po, amidst all these things, we want something for our security. At hinahanap po natin ang iba't ibang uri ng seguridad, lalo higit sa panahon ng pandemya, sa panahon ng mga bagyo. But the greatest security is our relationship with God. Our attachment to His words and to His promises. Ano ba yung sinabi ng Panginoon? The greatest security is your relationship with me. Heaven and earth will pass away, but His words will always remain. At ito po ang ating mapapanghawakan, ang salita ng Diyos. Ano po magagawa ng salita ng Diyos, mga kapatid? Ang salita po ng Diyos ang magbibigay sa atin ng pananampalataya na ating tanggapin na lahat po tayo ay daraan sa mga problema. Lahat po tayo ay susubukin ng Panginoon at dadalisayin. Faith will allow us to experience and to believe that everybody will always experience suffering. Walang exemption. No exemption when it comes to suffering. At ito po ang napakaraming mga problema ang ating kinaharapan ngayon. At nagtatampo tayo kay Lord dahil, bakit? Dasal ako ng dasal, ako na may mabait, ako naman ay tumutulong sa kapwa, bakit ako may problema? We believe that this is part and parcel of human condition. And even the Lord experienced sufferings and pain, and even death on the cross. Kaya nga yung salita ng Diyos ang magpapaliwanag sa atin na tayo po ay sinusubukan niya. Pangalawa, ang salita po ng Diyos ang magbibigay sa atin ng aral na ating matutunan na mahal tayo ng Diyos sa kabila ng lahat. Because God writes straight even in crooked pen. Na kahit po sa mga sabihin natin, sa mga problema ng ating kinaharapan, mayroon po yang biyaya na katapat. Every problem that we experience has a corresponding blessing. Pangatlo, ang salita po ng Diyos ay nagpapakita sa atin na maganda ang plano ng Diyos sa atin. From the cross, even from the pain and anguish of the cross, God has given us salvation and liberation. Kaya naman nakita po natin, Ang Diyos, God writes straight in crooked pen. Na kahit po sa mga problema ng ating nararanasan, meron po siyang biyayang ipagkakaloob sa atin. Maganda ang plano ng Diyos sa atin. Kahit na nakakaranas tayo ng mga problema, alalahanin, God can transform our grief into joy. At sa bandang huli po, mga kapatid, ay narinig po natin yung tungkol sa puno ng igos. Ang puno ng igos po, makikita ninyo parang patay na patay yan pag winter. Pero meron po yung susuwi, tutubo na kaunting dahon. Akala mo patay na, pero makaraan ng tagsibol, yun ay muling mabubuhay. Alam po niyo, bilang isang agricultural land ang Israel, they measure time by the change of season. Kaya naman nababago po yung panahon sa nakikita nila na yung mga dahon ay nalalagas at tumutubo yung mga halaman at nagbubunga ng sagana. At gayon din po, hindi lamang po the change of season, but also the cycle of life is being emphasized on this fig tree. The pong fig tree ito ay nagbibigay sa atin ng cycle of life, from death into life, from light into darkness, from darkness into light. At ito po ay nagbibigay sa atin ng isang refleksyon. Ano man po ang ating nararanasan ngayon, remember, there are four seasons in life: winter, spring, summer, or fall. If you focus on the winter, you miss the beauty of summer. You miss the promise of the spring and the fulfillment of the fall. God bless you. Amen and amen.